Magandang araw mga idol. Yan, dito ulit ako sa aking garden. Ito yung mga bottle ng Coca-Cola na nilagyan namin ng uh, ano, uh, chichirya na balat. Ayan, marami yan. Yan yung gagawin ko dito sa paikot sa puno ng kalamansi. Ayan, paikutan natin yan para pag naglagay ako ng compost sa puno, andyan lang yung compost na maipon sa puno, hindi ma-wash out pag dating ng ano, ulan. Ayan, paikutan lang natin. Pwede nyo rin to gawin mga idol. Pag marami kayong uh, plastic bottle ng Coca-Cola, yan, pwede nyo gawin yan. Pang depensa natin yan sa puno na lagyan natin para yung taba ng lupa hindi matanggal. Yan, itong kalamansi, meron tat- akong tatlong puno dito sa garden. Namumunga na ito mga idol. Kaya yan gawin natin. Kahit maliit lang tong kalamansi ko, mayroon na yung bunga. Kasi ano yan eh, yung nakamarkot na kalamansi. Tuloy-tuloy lang natin hanggang sa maikutan natin yung pangalawang puno. Madali lang naman maglagay nito mga idol. Basta lagyan nyo lang ng ano, butasan nyo paikot. Malambot yung lupa. Ayan, dali lang naman maglagay. At saka maganda tingnan. O, diba? Kaya marami akong nagagawa niyan dito. Marami nagtatanong, nagko-comment kung ano yan. Kaya pwede nyo rin gawin yan plastic bottle ng Coca-Cola, one point five, one liter, pwede yan. Kung wala naman mga chicherya, pwede naman yung lagyan nyo ng lupa para bumigat lang din yung loob. Maganda kasi yung chicherya, magaan, tsaka maganda yung kulay. Yan. Kalamansi. Yan, ito yung mga ginagawa ko na.